Magandang umaga. Ito palang bahay namin. Ito, medyo kalat pang bahay ko. Ito, bagong bili ko na rep. Ito, di pa tapos ang bahay ko. Punta ko pala yung asawa ko, nagluluto ng adobong sitaw, itong manok. Ito yung bahay, giniba na kasi nabili, nabili ko na to. Dugtong sa taas amin. Kasi one hundred, one hundred square meter lang tong bahay ko nabili. Tapos ito, nadagdag, binili ko ulit. Mura lang to. Nasa forty thousand nabili ko. Itong manok ko. Yung manok, may sakit yung manok. Ay, ito ang iti ko. Kakatayin sa birthday ko. Sa dalawang manok. Tsaka kusina namin. Kaya anak ko, si Toto. Ay, ano pala, sitaw tapos yung karne na adobohin. Ay, nagluluto ng asawa ko. Yung adobo niya. Lagay na ng asawa ko yung ah, sitaw. Yung anak ko naglalaro. Ang laro niya. Lagyan ng magic sarap.